ML ka na naman. Mukhang larong ML ah. Ah.
Wala eh.
Ha?
Masaya eh, nakakalibang eh.
Ano ba nakukuha mo dyan?
Wala, nakaka-alis ng stress. Nakaka-addict to. Try mo.
Ano masabi?
Subukan mo para malaman mo. Oh. Tingnan mo, mamatay na.
Tingnan nga.
Oh.
Ano to, namatay?
Mm.
Ah, start na to?
Mm. Kuya Jeff, hugas mo ng plato ah.
Oh, sige. Balikan mo na lang.
Tingin ka muna dyan ah. Galingan mo ah.
Oh, sige.
Winner, winner, chicken.
Nakapatay ako. <laughs> Galing ah. Ayos to ah.
Oh, Kuya Jeff, 2:00 na. Ba't di ka pa natutulog?